So, hindi lang si Taning ang sasampahan ng kaso. Itong lalaki nga po pala nakasama ni Taning sa picture na para bang, kasi parang pawaki-waki or whatever kung ano tawag sa ganito. Nalimutan ko na yung term sa ganito eh. Parang taga-taga thingy. <laughs> Ano ba itong mga post ng mga bagets? Nalimutan. Nasa dulo ng dila ko eh. Pauso yan ng mga bagets na parang feeling cool sila, no? Ganyan. Kailan ba naging uso yan? Like mga siguro mga 2018. Oh, mga ganun nga panahon. 2018, 2019 tong picture na to eh. So, si Taning yan, nagfi-feeling, nagpapauso doon sa, ng sislay. Parang slay yan eh. No? Nagsislay-slay, kineme, ganon. Sa pinto yan ni De Lima. So parang ang dating, itong si Taning at saka si Mike Acevedo Lopez ay nagsi-celebrate pa na bakante ang opisina ni De Lima, nakasara dahil nga nakakulong. So parang na-offend si De Lima. Ngayon, parang nagkukutis, nagbabalat, nagkukutis sibuyas, nagbabalat sibuyas si De Lima ngayon na parang bakit ka naghihigante? Ang tanong, si De Lima ba talaga ang gusto lang maghiganti o meron din kumukumpas na iba? Baka mamaya, eh, isa ito sa kasunduan, di ba? Gawa nyo ng paraan na patahimikin ang mga naipatumba. Baka ito na yung offline itutumba, mga ate at kuya. Gawa nyo ng paraan na itumba ang mga kritiko ni, di ba, ni Kuting at makakalaya ka. Or kung ano man, can you confirm, Miss Laylay, na ito ang kapalit ng paglaya mo? Or anyway, planado naman na to eh. 'Di ba? Gusto naman talagang maghiganti. Pero yung mga tao na hindi naman talagang makakakuha sa'yo ng matinding damage, eh, bakit mo paghihigantihan? Oh. <laughs> Si Miss Mocha po, mga ate at kuya, ay damay dito. Dali ha, open ko lang. Alright. <laughs> Ah, saan yun? Yan, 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 yan. Open natin. De Lima ay sabi ng Inquirer, she eyes suing bloggers that degraded her as a woman. Taray, as a woman. Pinahiya ang kanyang pagkababae. Binalahura ang kanyang pagkababae. Oh, ang haba naman ng article. Pero sige lang. Basahin natin. A search of previous posts on the Mocha Uson blog Facebook page, for example, showed a September 2016 CNN video showing De Lima emphatically proclaiming her innocence in the drug charges. Yet Uson, a former Presidential Communications Operations Office Assistant Secretary, ASEC si Mocha ng ano na PCOO, put a caption on the video in Filipino that translate De Lima is having tantrums again. Oh, naghihimutok daw or gano'n, kung ano man ang ginagawa ni De Lima.
In 2017, the Thinking Pinoy page run by Ray Joseph Nieto showed blogger and another, yung kanina yung picture, di ba? Posing before De Lima's office with an edited image of the De Lima behind bars. Another post by Nieto contained suggestive words alluding to De Lima's alleged relationship with her driver. Yung pinakita ko sa inyo kanina. Oh. Ayan nga yung picture, di ba, sa pinto ng room ni De Lima. Ngayon si Miss Mocha pala masasampahan din ng kaso. Paano kaya to haharapin ni Miss Mocha, mga ate at kuya? De Lima, they are cowards, fools, sabi. Ah, ito yung ano ni Miss Mocha post, nagtatantrums na naman si De Lima. Ano masasabi niyo mga ka-DDS? Oh, kasi parang may breakdown noon si parang ano, ang tawag na, may ginagamit silang term dyan eh. Basta parang nagbe-breakdown si De Lima, ganyan, ano. Or nagtatantrums nga daw, galit na galit, no? Meltdown, nagme-meltdown, breakdown ba sabi ko? Meltdown, oh. Oh, yun yung pinost pala ni Miss Mocha noong 2016. Bagong upo lang si Tatay Digong. Oh. Mga duwag, mga hangal. Pag ganun-ganun siguro si De Lima, no, nagwawala. Oh. Anong masama dyan, De Lima, na sinabihan kang nagtatantrums? Pinahiya ka ba bilang babae? Kasi maghihiganti nga daw siya dahil niyurakan ang kanyang pagkababae. Sabi, di ba? O, ayan, yung post ni Miss Mocha noong 2016. Ito yung kay Taning. Yan, tuwang-tuwa. Yes! Sabi ni Taning. O, ayan, ang pagiging pabibo mo, Taning. O, ano, kakasuhan ka ni De Lima. Good luck sa'yo. Si Miss Mocha, dapat ka rin mag-ready. O, ayan nga yung kaso, di ba? I suing bloggers that degraded her as a woman. Pinahiya ang pagkababae niya. Ay, teka naman, Madam De Lima, ay mismong ikaw umamin, meron kang relasyon sa iyong driver at ang driver mo ay may asawa na. Sino ba ang naglagay sa iyo sa kahihiyan? Yung mga taong nag-react dahil ikaw ay public official at hindi ito di ba lumalabag ito sa Code of Conduct and Ethical Standards ng mga public officials? Oh, dapat mamuhay ka ng payak, ng disente. Di ba? Ay, sino ba naglagay sa iyo sa kahihiyan? Yung mga nagre-react na mga vloggers, katulad ni Mocha at ni Taning, at ng taong ba? Hindi lang naman yung mga vloggers na yan ang ano nagre-react. Buong Pilipinas! Tinawag ka nga sa bakwin dahil yung sabi ni Junel, di ba, no, pumapangos ka daw ng banana cue, eh Junel, ganun ka daw ng ganun. At umamin ka sa isang interview mo, if not with Mel Tiangco, maybe with Winnie Monsod, sabi mo, yung naging relasyon mo sa iyong mga drivers and bodyguards ay frailties of a woman lang, kahinaan ng pagiging ng babae. 'Di ba? Oo, karupukan ng pagiging babae. Oh, ikaw ay marupok na tukso.
Oh, ikaw ang naglagay dyan sa sitwasyon na yan sa sarili mo, tapos ngayon gusto mo maghiganti. Well, si Miss Mocha po kasi, tingnan niyo natin yung page ni Miss Mocha ha, sandali, kalkalin natin. Siya ba ay nagre-react sa mga post ni Da Junior ngayon or bumabatikos ba siya? Parang hindi naman eh. Oh. Mocha Uson Vlog. Tingnan natin mga atat kuya ha. Wow! Talbog si Taning. Si Miss Mocha, meron siyang 5.4 million followers. Si Miss Mocha, among the celebrities, isa sa mga sumikat na artista na sumusuporta kay Tatay Digong. Dahil syempre, naiintindihan ng mga Pilipino na regardless of Miss Mocha's past being a sexy star, ay tama ang kanyang pinapanigan. Oh, may mga artista ba ngayon na namayagpag during PBBM's time? Kumusta na si Toni Gonzaga? Sino pa yung mga artista? Lauro, tumalikod na. Shout out po, Ma'am Elizabeth Oropesa. Tumalikod na kay Dayonyor. Oh, sino pa yung mga kilalang dekalibreng artista? Si Imelda Papin? I don't know. Walang tumalbog kay Miss Mocha pagdating sa, 'di ba, sa kasikatan bilang artistang sumuporta sa politiko. Diyan Magno, hindi oh, naaksidente si Miss Mocha. Oy, sa Bataan, naku, nalaglag. Kawawa naman. November. Wala, hindi na si Miss Mocha nagba-vlog about politics. Yan, lagi niyang vlog yung kanyang alagang aso. Oh. Oh, yan, kay PRRD. Yan, nagpo-post siya about PRRD. Yan. Pero wala siyang masyadong ganap. Na sabihin mo bumabatikos kay Kuting. Wa, si Banat By. Yan. O, Miss Leila de Lima. Hindi mo kakasuhan ng, hindi mo sasampa ng kaso si Banat By? Sino ang sa tingin niyo mga ate at kuya, sino ang kumukumpas para magsampa ng kaso si De Lima? Bakit? Maa-acquit ka na ng tuluyan? Sure na sure ka ng ano ah. Sure na sure ka ng makakalaya, Miss Leila ah. Oh. Sa bagay, nakapagpiyansa ka na, eh, mukhang humina yung kaso mo. Nga pala sabi ni Miss Sass, oh, ewan ko parang si Miss Leila de Lima ang tinutukoy niya dito eh. Ewan ko ba dito sa kapitbahay namin, niyurakan daw pagkababae niya kaya magdedemanda. Eh siya naman itong nakipagkaratan sa driver niyang may asawa. Hi, buhay. Sino kaya tinutukoy ni Miss Sass, no? <laughs> Miss Leila de Lima, sino kaya tinutukoy no? Hindi ko matukoy eh. Hindi ako sure. Wala naman siya pinangalanan eh. Eto pa oh. Ayun nga, post ni Miss Sass. Leila wants to sue RJ Nieto, Mike Acevedo Lopez, and Mocha Uson for degrading her womanhood. Shouldn't she be suing her driver for allegedly taking a sex video with her and showing it to others? Oh.
Ayan. Oh. Ex-aide says he saw, o dating bodyguard ni De Lima, nakita niya yung sex video ni Leila de Lima sa phone ng driver. Sino yung driver? Di ba parang si Ronnie Dayan yun? Itong nasa picture, yung parang nanunumpa sa dulo, yan yung si Junel. Ex-aide daw ni De Lima, so bodyguard. Si Junel lang nagsabi. And the former security aide of Senator Leila de Lima claimed before the congressional inquiry on the alleged proliferation of drug trade inside Kineme Latik, he claimed na nakita niya yung sex video sa cellphone ng driver ni De Lima. So, driver ni De Lima, nagtitake ng video nila habang nagjujugjugan sila. Was it Ronnie Dayan? Nakita daw ni Junel eh. Tapos pati si Junel nilalambing din daw. So, ano sabi ni Sass? Hindi ba dapat, Miss Leila de Lima, sa mga bumalahura ng pagkababae mo, ang dapat mong sampahan ng kaso ay yung driver mo? Na bakit niya pinakita at bakit siya kumuha ng video? May permission mo ba yon? Baka katulad ng nangyari noon kay Katrina Halili and yung doctor, di ba, na si Hayden Kho, na pasikreto palang kinukunan ni Hayden Kho ng video yung kanilang jugjugan. Naalala niyo yon? And then, yun nga, nagsampa ng kaso si Katrina Halili, binuhusan pa ng tubig si Hayden Kho, ganun-ganon. O, pati si Maricar, sino ba yung Maricar? Isang artista din. O, di ba, talagang nasira ang buhay dahil nga yung kanila palang jugjugan ay kinukunan ni Hayden Kho ng palihim ng video. So ano ba to? May permission ni Leila de Lima kaya nagkaroon ng video sa phone ng driver niya ang kanilang jugjugan? Or wala siyang kaalam-alam na nire-record siya ng kanyang driver? Kung ganyan, ang dapat niyang sampahan ng kaso, kung niyurakan ng kanyang pagkababae, ang dapat niyang sampahan ng kaso, hindi ang ordinaryong mamamayan kahit pa mga vloggers, kundi yung nambalahura talaga sa kanya, yung nag-release ng video niya, yung nag-record ng video niya, or baka may permission din niya mga ate at kuya, baka payag din naman siyang nag-video sila eh. Kasi nung mga nakaraang taon, parang ano, di ba, kahit hanggang ngayon, mga bata, minsan natutukso talagang mag-record ng kanilang sexcapade, which is napaka-risky mga ate at kuya ha. Ngayon kahit na di ba, kahit na hindi mo i-upload ang laman ng cellphone mo online, minsan na nananakaw, nahahack. Kaya napakadelikadong mag-picture-picture ng mga pa-sexy, mag-selfie ng pagpapakita ng kung ano man, or kung mag-take ng video. Dahil napakadelikado niyan. Kahit pa sabihin may tiwala ka sa padadalhan mo or sa kasama mo, pag nasira ang cellphone mo, dinala mo sa technician, makakalkal ng technician ang laman ng cellphone niyo. So, ano ito ang pagkakaso ni De Lima? Pagbabalat sibuyas lang o may ibang nag-uutos sa kanya sa paghihiganti? Konektado ba ito sa Oplan Tumba? Kasi 'di ba, plano po talaga. May nakita akong post kanina mga ate at kuya eh, baka nandito yon.
Ayun o, Senator Leila de Lima magsasampa ng kaso, mga DDS kabado na. O, di ba ang mga bumabatikos ngayon kay Kuting, mga DDS? O. So, lahat ng mga DDS na bumabatikos kay Kuting, baka targetin ni De Lima para malinis ang kamay ni Ahas. Di ba? Pwede, no? Ibang uusapin. Mga dilawan ang uusapin para patahimikin ang mga DDS vloggers. Para hindi mapagbintangan si Ahas. What do you think? Paki-comment nga po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.